Meron pa rin yan na nadadala dito. Yan yung pinapala na nila. Yan o, medyo kabigatan na. Clipper pala ang tawag nito. Hindi sila nakapag-clipper kahapon. So ngayon lang. Oo. Talagang ano, yo, pakuntik nila yan mamaya-maya. So meron silang uh, gadget na panglusong. So yun yung pinapala nila para iangat yan. Yan o. Kukuha nilang burak ko. Good morning once again. So panibagong vlog, panibagong update natin, no? So panibagong butas na rin itong uh, naabutan natin, no? Hindi na naman natin nasaksiyan ang pagbubutas nila mga kababayan. Ayan, no? At uh, ginagamitan na lang nila ng uh, ano, itong anong tawag nito, pre? Itong ano na ito, yung paikot-ikot na ito.
Clipper.
Ah, grater, no? Ah, so ano nangyari yon doon sa kabila? Naayos rin? Nasundot rin? Pero nahirapan kayo, no? Ayan, yan yung mga kababayan natin na ano, so puntahan natin sa kabila. Ito yung butas nila na panibago. So lumang-luma na talaga, no? At uh, ang dami nilang burak na nakuha, oh. So nung nakaraan, no, uh, hanggang sa umuwi tayo, hindi ano, hindi yung uh, lihi nila, hindi nakakalusot. Pero ayon sa kay Kuya, no, ay uh, nagawan rin ng paraan nila. Medyo late nga lang. So ito yung uh, naghihila ng burak, ayan, oh. Sinusundot nila ng plihi ito. Pagkatapos, pag nakatagos doon sa kabilang uh, part na butas, o ikakabit na nila yung tali. Ayan na yung hinihila magkabilaan. So ngayon, no, ayan, oh, hinihila na. At uh, ayan, oh, hila. Medyo mabigat dito dahil dito yung ano, yung uh, tabo, ayan, oh. Ah, malapit na.
Pansin-pansin talaga na ayan na, ayan na, lumitaw na yung ano, ah, dulo pala ito. Kaya pala magaan. Dulo. So, ah, punta tayo sa kabila, ano, dahil doon yung uh, hilaan niya, doon na uh, nakukuha yung burak. Kabila. So, yung uh, mabigat kasi dito yung burak eh. Ito, bago nga, oh, bago yung butas. Ayan. Ayan siya, oh. Medyo mabigat ang hila dito dahil dito yung uh, nakaharap yung tabo.
Pare, lakihan nyo yung bucket ha.
Dito yung ano, ano, kumu uh, kukuha ng burak.
Kailangan malaki yung bucket.
Ayan.
Tapos eto, magmula rito, papunta ron. Mabagal ang labas doon ng tubig.
Ah, uh, inspector pala yan. Ayan. Ayan, oh, ayan, oh, yung kuku kukuha niya yung burak, ayan. So, yan yung uh, iaakyat nila. Bubuhos doon. Ayan. Pero ganun pa man, mayroon pa rin yan na nadadala dito. Yan yung pinapala na nila. Ayan, oh, medyo kabigatan na. Ano nangyari sa mata mo?
Ano? Naligat?
Ha? Oh, hindi ka naman nakipag-away.
Bubuyog to.
<laughs> Kinagat ng bubuyog. Okay naman yung ano doon, ayos rin.
Oh, tayo bukas. Diyan. Ano, ano, di abot yung pre. Magbubutas kami dyan.
Dito, dito?
Di ba punta ron yung di maabot?
Ah, hindi maabot. Saan kayo magbubukas na nga? Malapit lang. Ah, sa gitna.
Tapos para maabot yung pre.
Ah.
Kundi mamaya.
Ah.
Bukas.
So, bukas?
Kasi may mga ano, mga nakaparada. Eh, diyan kami nahihirapan sa mga nakaparada.
Ah, hindi kayo makabukas ngayon. Sayang no.
Bukas, pero ano lang to, balot-balot lang.
Lagi akong na ano no. Lagi akong hindi nakakatsamba eh.
Dapat kahapon ko na lang, kahapon ko na ano kasi.
Ang naman, dinodo na naman yung mata ko eh.
Oo.
Oh!
<laughs>
Eh, may nakaparada rito kahapon. Maghapon nakaparada. Eh, hindi kami nakapag, ano, hila-hila.
Ah.
Ngayon lang.
Ibig sabihin bagong bukas to.
Kahapon, oh, saka yung butas.
Kahapon rin.
Yung bagong butas, oh.
Yun yung kahapon rin.
Bagong butas yun, papunta rito.
Oo. Ayun, bu bukas na naman dyan.
Eh, kahapon hindi kami makapag... Hindi kami makapag-hila kahapon kasi may mga sasakyan dito.
Ah, ngayon lang nahihila.
Maghapon, maghapon sa akin, hindi umalis, hindi umalis eh.
Ah.
Wala yung driver. Ginawa namin, nagsakit na lang kami ron. Yung mga nabuksan namin doon, sinarado na namin yung ano.
Oo, tinakpan na lang.
Pero okay na ron, ito na lang.
Ah, ayun mga kababayan, no, at uh, kahapon lang pala nila nabuksan to, pero hindi sila nakapag uh, anong tawag niyan, yung ano na yan?
Yung dumating kanina, driver.
Clipper, no? Hindi sila nakapag-clipper dahil uh, maghapon yung sasakyan dito na nakaparada. Yan yung uh, nagpapabagal sa kanila ng trabaho. Kung uh, napaparadaan itong mga uh, area na ano nila, no, bubutasin nila, area na trabahoin nila.
Eh parang kami sa bakit?
So yan yung uh, ano, kung uh, naparadaan, so mag-aantay sila kung kailan na uh, aalisin yung uh, truck, no, na nakaparada. So meron sana silang bubutasin dyan sa gitna, pero hindi mabutasan dahil nga meron din sasakyan. Maring bukas na daw yan nila, ipagpaliban lang muna. Dahil uh, kailangan na uh, may lagos tong uh, ano na ito. Dahil uh, ito nga na stagnant na yung uh, tubig, hindi na bumababa mga kababayan. Ayan. Naka ano doon, na nahihila mula doon, nakabutas sila dyan sa gitna. Kasi yung uh, butas nila, kailangan lang aabot lang yung plihi, yung haba ng plihi nila. Uh, ganun lang yung haba ng uh, butas nila. Kaya ito, kikita ninyo yung uh, nahihila niyang burak, hindi bumababa yung tubig, oh. Ay stagnant dahil din dyan sa gitna. Kaya kailangan na mabuksan nila yan. Yan o, inihila. Eh, clipper pala ang tawag nito. Hindi sila nakapag-clipper kahapon. So ngayon lang. Ito yung uh, panibagong update naman natin dito sa may South Manila, no? Ayan. So tuloy-tuloy po yung uh, kanilang ginagawa na ito. Pero tayo naman, no, ay uh, hindi natin naaabutan yung pagbubun, pagbu, uh, pagbubungkal nila mismo. Uh, pwera lang yung kahapon doon, yung pagtanggal nila ng takip. So pahirapan, nandoon tayo. Pero yung uh, ano naman, hindi basta-basta nila napapalusot yung uh, ano, plihi. Ito naman, inihila na yung tabo. Ito yung naghahakot ng uh, burak dito. Ayan. Malapit ng uh, palabas yung tabo.
Ayan na, papalabas na yung uh, ano niya, pinakatabo niya, ayan. Oo. Talagang ano, yung, pakunti-kunti lang talaga yung kuha, no? At tiyagaan lang talaga yung uh, ano. Pero ang dami na nang na, ano niya doon, no? Nadadala niya dito, papalain nila yan mamaya-maya. So meron silang uh, gadget na panglusong. So yun yung pinapala nila para iangat yan. Ayan, no? Kukuha nilang burak ko. Hihilahin na naman doon sa kabila. So yan po yung uh, ano, uh, bagong uh, update naman natin dito sa paglilinis ng uh, dekadang drainage sa South Manila. Ay, kahabaan pa rin ng uh, ano ito, uh, service road ng uh, Roxas Boulevard mga kababayan. Panibagong uh, update na naman natin to.
Ayun na, boss. Balik-balikan daw.
Wala na. Dito na naman ang maghihila. Ito yung mas mabigat kasi may laman na yung uh, kanyang uh, inihila eh.
Yan, medyo mabigat na. So may inspector kanina dumating, kailangan daw babalik-balikan dahil mahina pa rin yung uh, agos ng tubig. Yun yung uh, nakuha natin kanina na sabi ng inspector, umalis kaagad siya. Pero kailangan daw babalikan yung doon kasi mahina yung uh, baba ng tubig. Uh, hindi pa naman nakakababa dito, dito kasi doon dito sa gitna may nakaparada, dapat bubuksan nila ngayong uh, umaga na ito. Pero naparadaan pa eh. Kaya, yan na, malapit na na naman na darating yung tubo niya, yung uh, tabo. <clears throat> Kahapon pa ito uh, nabuksan. Yun nga lang, ngayon lang sila nakapag-clipper. Clipper pala ang tawag dyan dahil uh, ngayon lang nawala yung uh, nakaparada na sasakyan dito. Lapit na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Umisa na, ayan, oh. Dami niya nadadala rin na ano. Yun nga lang, dyan lang. Oo. Tawag pala nitong inihila na ito, clipper mga kababayan. Sa part dito, ito yung uh, mabigat kasi may laman na yung ano, kumbaga dito yung uh, butas ng tabo. Yung puwit naman yun doon sa likod, kaya medyo magaan. Yan.
Nakikita ninyo mga kababayan, no? Uh, paikot-ikot lang yung tubig, hindi siya bumababa. So, ayan na yung ano, ayan na yung tabo. Ayan.